Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Halimbawa, ako ay nagsampa ng kaso dahil tumalbog yung cheque ni Rico dyan. Di ba?
Hmm.
So, ano yung mga ebidensya na dapat hanapin para sabihin na halimbawa ng piskalya na ito, pwede natin itong isampa? Kasi yung karanasan ko nung araw, basta nagpadala ka lang ng demand letter, anumang klaseng demand letter yan, tapos sabi mong nagkaroon ng transaksyon at tumalbog yung cheque, and then isinasampa na. Tapos, eh, pagdating sa korte, kulang pala ng evidence, wala palang proof of receipt, yung mga ganon, hindi ba? Eh, but those are things na hindi tinitingnan nung araw.
Yes.
Can we specify uh, paano yung pagkakaiba with this new kind of quantum of evidence as a requirement?
Yes, Attorney Edward. So dati po, tama po yung sinabi nyo. Dati, kung may demand letter lang po, posible po na ma-file yan sa korte. Ngayon po, kulang na po yan. Kailangan po ng demand letter, kailangan po ng affidavit ng uh, complainant po, under oath, na sinasabi po niya na uh, nag-bounce po ang cheque.
Ayun.
Kailangan din po ipakita ang cheque mismo, nag-bounce na nag-bounce. At kailangan ipakita po ang certificate certi- certificate galing po sa bangko na sinasabi po ng bangko na nag-bounce ang check. At saka po, ang pinaka-importante sa bouncing sa, sa B P twenty-two po na batas, kailangan po ibigay ang uh, kailangan po bigyan ng uh, three days notice po para magbayad ang taong nagbigay ng cheque. So kailangan din magpresenta ng ebidensya na binigyan siya ng oportunidad para magbayad at hindi po siya nagbayad.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!